Na kapangyarihan na galing sa Diyos at lahat ng kapangyarihan ng Diyos ay makikita kay Kristo. Next. Mga puno, lupa at dagat, mga makasalanan na dapat tatakan bago pakawalan ng pagkawasak. Next. Huwag muna niyong pinsalain ang lupa, dagat at punong kahoy. Ang kapahintulutan na puminsala ay ibinigay ng Diyos, pero kailangan munang tatakan ang mga lingkod ng Diyos. Next. Ang pangitain ay nagpatuloy pa sa mga susunod. Ang pangitain na ito sa Apokalipsis siyete, uno hanggang tres ay nagpatuloy pa sa mga susunod na kapitulo at talata, pero hindi na ipinaliwanag ni Felix Manalo sapagkat hindi na ito aangkop sa panlilinlang na ginagawa niya sa mga tao. Next. Okay. Yung pong gustong magtanong patungkol sa Apokalipsis na pinag-usapan po natin, paglilinaw sa mga datos na binigay ko, paglilinaw sa paliwanag base sa Biblia. Maaari po tayo magtanong, meron po tayong tatlong mic dyan sa likod para di na po kayo lalapit dito. Pero kailangan po kayong magpakilala, sabihin ang totoong pangalan, lugar na pinanggalingan, at kung kayo po hindi Katoliko, sabihin niyo po kung anong sekta kayo para po mas maliwanag ang ating mga tanungan. Pwede pong dumoble kung gusto niyo dumoble. Unlimited, ano po yan? Unlimited ensaymada. Eat all you can ensaymada. Ay, dito. Isang kahon. <laughs> Bigyan isang kahon to. Siguro po, merong nag-iisip dito kung ako po ay makikipagdebate sa Iglesia ni Cristo. Ang sasabihin ko po sa inyo, kung may mga ministro dito, hindi po ako makikipagdebate sa inyo, pero ako po ay willing na pumunta sa inyong kapilya para ipaliwanag kung bakit kami ang tunay na simbahan. Ako din po ay willing na Anyayahan kayo magsalita sa loob ng Simbahang Katolika dyan sa San Vicente Ferrer. Pero po, kapag po ako'y nagsalita at kayo'y nagsalita, magtatanong po kami sa inyo. At ganoon din naman po kayo, pwede po kayo magtanong sa akin. Basta po, anyayahan nyo lang ako sa loob ng inyong kapilya. At aanyayahan ko din po kayo sa loob ng aming simbahan. At ipapangako ko po sa inyo, bibigyan ko kayo ng mahigit kumulang na walundaan hanggang isang libong Katoliko na makikinig kung bakit kayo ang tunay na iglesia. Pero magtatanong po kami pagkatapos nyo magpaliwanag. Okay, so sana po lahat ay nakakuha na ng uh, pandesal na kasinlaki ng plato. Pakibuksan. Ayan po, kailangan ko na pong apurahin at meron na pong mga, ano ba tawag din eh? Sandali na lang po, diretso na tayo. Okay, so nakita po natin na yung mga pinaniniwalaan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo ang sugo, yun ang dahilan kung ba't sila naniniwala din na sila ang tunay na iglesia. Kasi, sa totoo lang po, hindi naman talaga sumusunod. Ito po, tahasan kong sasabihin. I-video nyo ako, picturean nyo ako, i-record nyo ako, pero tahasan kong sasabihin sa inyo, ang mga Iglesia ni Cristo at mga ministro nito, hindi sumusunod sa pamantayan ng mga dalubhasa sa banal na kasulatan kung paano ipapaliwanag ang Biblia. Ang basihan ng kanilang paliwanag ay nakabase sa kanilang mga ministro at kay Eduardo Manalo. Kung ano ang sasabihin ng sanggunian ng paraan ng pagpapaliwanag ng Biblia, yun lang ang kanilang tatanggapin. Sasabihin niyo sa akin, Father, eh merong nag-aaral sa, merong mga ministro nag-aaral ng Biblia sa ibang sa ibang uh, bansa, sa ibang mga universidad. Sa Harvard, may nag-aaral. Oo nga po, nag-aaral sila doon. Pero, nag-aaral sila para makakuha ng degree. Hindi sila nag-aaral para maunawaan ang tunay na kahulugan. Kasi kung talaga nag-aaral sila, makikita nila na ang paliwanag ni Felix Manalo sa, sa Apokalipsis sais, dose hanggang labing-siyete, at sa Apokalipsis siyete, uno hanggang diyes, makikita nila na mali ang paliwanag ni Felix Manalo. At yung mga susunod pang nagpaliwanag noon. Okay, so dumako na tayo. Bakit ko sinabing ang tunay na Iglesia ni Cristo? Roma sixteen sixteen. Next.
Yon. Ang I N C nineteen fourteen na itinatag ni Felix Manalo, sila ba ang tinutukoy ni San Pablo Apostol sa kanyang sulat sa mga taga-Roma? Next. Ano ang paliwanag ni Felix Manalo base sa kanyang sariling interpretasyon ng Biblia bilang sugo ng Diyos daw? Ito pong sasabihin ko sa inyo, ito yung turo ng, ni Felix Manalo na ibinaba niya sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen. Una, sabi niya, may tatlong banal na tanda ang tunay na iglesia. Una, ito ay tinatag ni Kristo. Yan po yung mga talata na ginagamit nila para sabihin na itinatag ni Kristo. Pangalawa, ang tunay na iglesia ay nakapangalan kay Kristo. Ayan po, Gawa twenty twenty-eight. Yung Roma sixteen sixteen, Iglesia ni Cristo yan. Pero yung Gawa twenty twenty-eight, ang ginagamit po kasi nilang translation galing kay Mister Lamsa. Sino po ba si Mister Lamsa? Si Mister Lamsa po, mahusay sa salitang Hebreo, mahusay sa salitang Griego, pero hindi nag-aral ng biblical science. Yun po yung ginagamit nilang translation. Translation ni Lamsa. Okay. Pangatlo, ang mga ministro ng tunay na iglesia ay pinili at sinugo. Ayan. Ayan po yung mga talata na ginagamit nila. Tingnan niyo pong mabuti. Hindi ko na po babasahin. Next. Okay. Eto. Noong nineteen fourteen, nangaral si Felix Manalo. At sinabi niya na ang tunay na iglesia ni Kristo ay tumalikod. Ito po ang basihan nila kung bakit daw nineteen fourteen sila sumulpot, tumalikod. Ano? Kaya lang yung kaganapan ng hula nila tungkol sa sugo, wala nang kwenta yon. Pinakita ko na sa inyo kung sino yung anghel. Ang anghel ay si Kristo, hindi si Felix Manalo. Ano ba ang nilalaman ng Gawa twenty, twenty-nine thirty na ito ang basihan nila ng pagtalikod daw ng tunay na iglesia? Basahin nga natin kung ano yan. Gawa twenty-nine thirty. Nawala na. Ayun. Ito po, sinabi ni, ni, ni San Lucas. Ang gumawa po, ang nagsulat po ng Gawa ng mga Apostol ay si San Lucas. Yung pong nagsulat ng Ebanghelyo ni San Lucas, for your information. Sabi po, Alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad nilang lalapain ang kawan. Mula na rin sa inyo'y may lilitaw na mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mahikayat at sumunod sa kanila ang mga alagad. Ayan, yan ang konteksto. Dahil dyan, sabi ni Felix Manalo, tumalikod ang simbahang Katolika, ang, ang tunay na iglesia na tinayo na ating Panginoon. Next. Yung mababangis na lobo pumasok. Sino ba'y mababangis na lobo? Sabi, yan daw yung mga obispo. Dahil yung mga obispo, mga pari, mga kardinal, pinapasakitan ang mga miyembro ng simbahan. At yan po yung kanilang uh, talata na ginagamit. Next. At sa uh, ikalawang Tesalonica two four, sabi nila, yan daw ay patungkol sa Santo Papa. Dahil ang Santo Papa daw, ano tawag dito? Ipinoprosesyon. Makikita nyo sa YouTube yon. Nung araw, ang Santo Papa pinoprosesyon, binubuhat, hinahalikan ng paa. Yan daw yung mga tanda ng pagsira ng Papa sa tunay na iglesia. Dahil daw, kinukuha ang karangalan mula sa mga tao. Yan po yung ginagamit nila. Next. At ang kaganapan ng hula sa kasaysayan ng mundo, eto na. Noong daw three hundred twenty-five, si Emperador Constantino ginawang opisyal ang relihiyon ng imperyo, ang simbahang Katolika. Nung nagsanib ang imperyo at ang simbahan, doon na unti-unting tumalikod ang simbahan. Ayan. At si Emperor Justino, nung sixth century, nagsara na ang pagtalikod ng tunay na iglesia. Ibig po sabihin, sabi ni Felix Manalo, sabi ni Felix Manalo, ang pagtalikod ng simbahang Katolika naganap nung pagkamatay ng huling apostol. Pero ang kaganapan ng pagtalikod naganap nung panahon ni Emperor Justino. Nung sixth century, nawala na ang tunay na simbahan. Ayon. Kaya po simula nung sixth century hanggang nineteen fourteen, lahat ng mananampalatayang Katoliko, milyon-milyon, nasa impyerno ngayon. Ulitin ko, nung sixth century, tumalikod na ang kaganapan ng pagtalikod ng tunay na iglesia at ang pag, pag-usbong ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yan ang umpisa ng pagkabulid ng tao sa impyerno. Kaya po nung taong six hundred hanggang nineteen fourteen, lahat ng tao doon, pati mga Protestante, nasa impyerno. Nung pong pinagninilayan ko yon, sabi ko, ayoko nang mapunta sa impyerno. Bakit? Siksikan.
Besiksikan na. Abe, iba, one thousand six, uh, one thousand three hundred years, lahat ng Katoliko nasa impyerno. Hindi lang Katoliko. Desiksikan na doon. Kaya wag na kayong mag, ah, mag, ano, mag-aasang pumunta sa impyerno, siksikan, mahirap. No? Okay, next. Okay. Yan po ay blanco kasi sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Yun po yung paliwanag nila. Ito ang katotohanan dyan. Una, si Felix Manalo, sabi niya, kapag wala sa Biblia, hindi totoo. Sabi niya. Sabi niya dito, kapag wala sa Biblia, kapag hindi nakasulat sa Biblia, hindi totoo. Bakit? Sapagkat ang Biblia mismo ay makapagbibigay sa iyo ng katotohanan. Kumbaga, yung Biblia, self-sufficient. Pagbasa mo pa lang, ando na yung katotohanan. Kaya ang una niyang ginawa, tinanggal niya ang Fathers of the Church. Ano po ba yung Fathers of the Church? Yung mga kahalili ng mga apostol. Lahat ng sumusunod sa mga apostol, tinanggal niya lahat yun. Walang kwenta yan. Eka. Ang paniniwalaan natin yung mga apostol, eh, namatay na lahat. Yung mga sumunod dyan, wala nang kwenta. Bakit? Sapagkat ang Biblia, nakakapagbigay ng katotohanan, ito pa lang. Kapag wala sa Biblia, hindi totoo. Yun ang sabi niya. Kaya kayo mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, sabi ng mga ministro, o yung mga ministro nandyan, di ba sinasabi niyo sa mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, nasaan ang salitang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Biblia. Ipakita niyo eka sa akin. Kapag naipakita niyo, magiging Katoliko ako. Di ba? Yan sinasabi nila eh.